alam mo ako? Hmm? Oh, yung mukha yun mo. Koto na ako. Ah! Mami ko to! Mami ko to! Mami! Kiki ako!

Kuto mo na ako. Inda, inda. Aray ka inda. Gundo-gundo mo ng inda ko. Gundo na naman ng inda na yun. eh niga ako sa'yo. Ayan, hmm. ako sa'yo.

warehouse